Ang vaginal discharge ay isang pangkaraniwang bahagi ng kalusugan ng mga babae, at ito ay may mahalagang papel sa pangangalaga, paglilinis, at proteksyon ng reproductive system. Marami pa ring hindi lubos na nauunawaan ang tungkol dito, kaya't mahalagang matutunan ang iba't ibang klase ng discharge, ano ang normal, at kailan dapat mag-alala. Sa paglipas ng panahon at sa tulong ng pinakabagong impormasyon, lalo nating nauunawaan kung paano nagbabago ang vaginal discharge batay sa yugto ng menstrual cycle, antas ng hormones, at maging sa presensya ng ilang mga kondisyon o impeksyon. Sa simula, dapat nating tandaan na ang normal na vaginal discharge ay kadalasang malinaw o maputi, walang amoy, at may malapot na konsistensya. Karaniwan itong nararanasan ng mga babae, lalo na sa ilang yugto ng kanilang menstrual cycle, tulad ng ovulation kung saan tumataas ang estrogen sa katawan. Sa panahon ng ovulation, mapapansin ang discharge na mas malabnaw at tila parang tubig, dahil ito ay tumutulong sa pagdaloy ng sperm patungo sa egg cell. Mahalaga ito sa proseso ng fertility, at hindi dapat ikabahala kung ganitong klase ng discharge ang nararanasan. Bukod sa normal na discharge, may iba't ibang uri na maaaring maranasan ng mga babae. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring senyales ng pagbabago sa hormonal balance, impeksyon, o iba pang kondisyon. Narito ang ilan sa mga pangunahing klase ng discharge. Isa, malinaw at tubig. Ito ang pinakakaraniwan at normal, lalo na sa panahon ng ovulation, pisikal na aktibidad, o kapag excited ang babae. Ang pagtaas ng estrogen ang nagdudulot ng ganitong uri ng discharge, na parang tubig ang itsura at walang amoy. Isa rin ito sa paraan ng katawan upang mapanatili ang kalinisan ng ari. 2. Puting malapot. Kapag ang discharge ay maputi at malapot, lalo na bago o pagkatapos ng menstruation, kadalasang normal ito. Ngunit kung may kasabay na pangangati, pamumula, at pananakit, maaaring ito ay senyales ng yeast infection o candidiasis. Ang yeast infection ay dulot ng labis na pagdami ng fungus na tinatawag na Candida albicans. Ayon sa mga pinakabagong datos, halos 75% ng kababaihan ay makararanas ng ganitong impeksyon minsan sa kanilang buhay. Ang discharge ay parang cottage cheese, makapal, maputi, at may kasamang matinding pangangati. 3. Dilaw o berde na discharge. Kapag ang discharge ay dilaw, berde, o may bula, at may hindi kanais-nais na amoy, ito ay maaaring senyales ng trichomoniasis. Ito ay isang sexually transmitted infection, STI, na dulot ng parasite na Trichomonas vaginalis. Bukod sa kulay at amoy, maaaring may kasamang pangangati, pamumula, at pananakit habang umiihi.
Ang pinakabagong impormasyon ay nagpapakita na ang ganitong discharge ay hindi dapat ipagwalang bahala, dahil maaari rin itong magdulot ng komplikasyon sa reproductive health kung hindi agad magagamot. 4. Gray o mabahong amoy. Ang bacterial vaginosis ay isang impeksyon na dulot ng pagbabago sa normal na pH ng vagina. Karaniwang discharge dito ay kulay gray o puti, at may amoy na kahawig ng isda. Ayon sa mga eksperto, ito ang pinakakaraniwang vaginal infection sa mga reproductive age na babae. Ang bacterial vaginosis ay hindi STI, ngunit maaaring tumaas ang risk nito sa mga babaeng may maraming sexual partners. Kailangan ng agarang lunas upang maiwasan ang pelvic inflammatory disease, PID, at iba pang komplikasyon. 5. Pink o may halong dugo. Kung minsan, ang discharge ay may halong pink o dugo, lalo na pagkatapos ng menstruation, ovulation, o sexual intercourse. Kapag hindi regular o madalas na may dugo, maaaring senyales ito ng hormonal imbalance, cervical polyp, o mas seryosong kondisyon gaya ng cervical cancer. Mainam na kumonsulta agad sa doktor kapag may kasamang pagdurugo ang iyong discharge na hindi normal. 6. Brown. Ang brown na discharge ay kadalasan bunga ng lumang dugo na lumalabas mula sa uterus. Maaari itong mangyari pagkatapos ng menstruation, o bilang spotting sa gitna ng cycle. Karaniwan itong hindi delikado, ngunit kung palagi at may kasamang iba pang sintomas, dapat itong ipatingin sa doktor upang matiyak na walang mas malalim na problema. 7. Discharge na may kasamang sakit. May mga discharge na sinasabayan ng pananakit sa lower abdomen, likod, o masakit na pakiramdam habang umiihi. Ito ay maaaring senyales ng pelvic inflammatory disease, PID, chlamydia, gonorrhea, o iba pang STI. Ayon sa mga pinakabagong datos, ang chlamydia ay isa sa mga pinakakaraniwang STI sa mga kabataan, at maaaring magdulot ng hindi pangkaraniwang discharge, pananakit, at pagkabaog kung hindi agad magagamot. Sa lahat ng nabanggit, mahalagang bigyang pansin ang pagbabago sa kulay, amoy, dami, at konsistensya ng discharge. Hindi lahat ng pagbabago ay nangangahulugan ng sakit, ngunit kung may kasamang iba pang sintomas tulad ng pangangati, pamumula, pananakit, o lagnat, mainam na magpakonsulta sa healthcare professional. Sa panahon ngayon, mas madali nang magpa-check up at magpasuri, lalo na't maraming kababaihan ang nabibigyan na ng tamang impormasyon at suporta tungkol sa kalusugang pangkababaihan. Bukod sa mga impeksyon, may mga dahilan din kung bakit nagbabago ang discharge ng babae.
Kasama dito ang hormonal changes, stress, menopause, pagbubuntis, paggamit ng birth control, at iba pang mga factors. Sa panahon ng pagbubuntis, mas marami ang discharge at mas malabnaw, bilang proteksyon ng katawan laban sa impeksyon. Sa menopause naman, bumababa ang estrogen at nagiging mas tuyo ang vagina, kaya't kadalasan ay konti ang discharge. Isa pang mahalagang punto ay ang pH balance ng vagina. Ang normal na pH ay nasa pagitan ng 3.8 hanggang 4.5, at ito ay tumutulong upang mapanatili ang kalusugan ng ari at maiwasan ang pagdami ng masasamang bakterya. Kapag nabago ang pH, maaaring magdulot ito ng bacterial vaginosis, yeast infection, at iba pang problema. Ang sobrang paggamit ng feminine wash, douching, o scented products ay maaaring magpalala ng pH imbalance at magdulot ng abnormal na discharge. Para mapanatili ang kalusugan ng ari at maiwasan ang abnormal na discharge, narito ang ilang mga tip na inirerekomenda ng mga eksperto batay sa pinakabagong kaalaman. Panatilihin ang regular na paglilinis gamit ang maligamgam na tubig at mild na sabon. Iwasan ang paggamit ng scented products, feminine wash, at douching. Gumamit ng cotton underwear at palitan ito araw-araw. Iwasan ang masyadong masikip na damit. Ugaliing magpunas mula harap papunta sa likod upang maiwasan ang pagkalat ng bakterya. Magkaroon ng regular na check-up, lalo na kung may pagbabago sa discharge. Gamitin ang proteksyon sa pakikipagtalik upang maiwasan ang STI. Ang vaginal discharge ay isang natural na bahagi ng buhay ng babae. Ang pagiging maalam tungkol sa iba't ibang klase nito ay nagbibigay proteksyon hindi lamang sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa emosyonal na aspeto. Huwag maiyang magtanong o magpakonsulta, dahil ang maagang pagtugon sa anumang pagbabago ay susi sa mas malusog na kinabukasan. Sa tulong ng pinakabagong impormasyon at pag-unawa sa mga senyales, mas nagiging empowered ang mga babae upang alagaan ang kanilang sarili at maiwasan ang mga komplikasyon. Laging tandaan, ang pag-aalaga sa sariling kalusugan ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas masiglang buhay.